Welcome to C R S Channel!
Dahil yung joint, may maliliit na ugat na dadaluyan ng iyong dugo.
Mm.
Ay kung barado dito sa joint, ay di useless ang ating masahe.
Ah. Mm. Masahe.
Oo. Kaya kailangan open dito.
Mm.
Bihira lang yung nag-o-open sa ganito. Yung mga nagmamassage, tinatanong ko yung mga nagpapamasahe sa akin kung nag-o-open. Bihira lang daw yun.
Oo. Useless pala yun, no?
Oo. Kailangan o-open muna dito sa mga joint maliliit na ugat para makadalo yung ginilaw na ano dun sa itaas.
Mm.
Yan, sikmura yan. Acidic ng kaunti.
Oo.
Ayan.
Mm-mm.
Sakit ano.
Mm-mm.
Ayan.
Sakit.
Yan ang balakang. Ito spinal cord.
Yung balakang?
Dito.
Ah, dyan.
Dito ang sikmura.
Ah.
Acid.
Ah, acid yan.
Sakit ano.
Oo.
Malaki-laki na oh.
Mm-mm.
Ayan, yan yung tumataas sa sikmura mo oh.
Acid.
Buo.
Nagkakape na naman kasi ulit ako eh.
Ayun lang.
Pero hindi naman siya ano, hindi pa siya umaatake ulit.
Hmm. Hindi pa naman.
Kaya nakapagkape.
Maliit pa naman oh. Pero mayroon na nakabuo siya.
Oo, mayroon na. Kaya nga tumigil ako, mga ilang buwan akong tumigil.
Hmm.
Nangyayari, every two, every two months, nagkakape ako isang <laughs> beses.
Ayan, pag buntis, hindi pwedeng galawin.
Ah, ganun? Oo, kasi maano yung sikmura, oo.
Ito, oo. Yung baby. Hindi yung baby maano siya, mapipindot.
Oh, ganun.
Ayan. Bahay bata yan. Dito ang ano ng dumi, ipunan.
Mm-mm.
Yan, pag hindi makadumi, ito ang iyong i-massage.
Ah, mm, talaga.
Ayan. Ay, naka-stuck na.
Ganun pala yun. Sarap, grabe. Tapos, saan nga yung balakang, te?
Ayan.
Ah, dyan, balakang.
Ayan.
Yan, anuhin mo pati kasi masakit pa siya.
Mm.
Minsan kasi hirap ako mag, ano, parang naglalak yung balakang ko.
Nawawala ang oil ng joint, oo.
Ay, ganun ba yun? Hmm. Pa- hindi ako makalakad ng maayos.
Oo. Pag nasakit pati tuhod, nawawala ang oil.
Hmm. Diyan pala siya. Yung mga ka-winners, pag ano, masakit ang balakang dyan, pinipindot. Oh.
Mm. Mm.
Dito, dito, yan.
Tatanggalin ang sakit.
Oh. Tatanggalin yung sakit.
Mm.
Masakit sa akin kasi.
Spinal cord, itong tagiliran.
Ah, spinal cord yan.
Kasi hindi madadampot yun, bawal yung pindutin.
Mm-mm.
So yun, oo.
Yan, tagiliran, spinal cord.
Mm.
Yan, may natutunan tayo ngayon kay Ate Belen. Yun, oh, masakit pa yung balakang, te. Anuhin mo pa.
Mamaya yun pag naano yung ugat dun, nagalaw.
Ah, okay. Ulitin natin mamaya.
Mm.
Hita na yan.
Ah, hita. Ito, hita yan.
Mm. Tuhod na.
Ay, dun sa may joints, tuhod.
Binti, oo. Ito na, utak na ito.
Hmm, wow.
Mga utak na yan. Mga dulo.
Ah, siguro ano, normal yung utak ko.
Layo, ano?
<laughs> Kasi hindi sumasakit eh. <laughs> Ayan, sikmura, totoo talaga yan. Yan, acid.
Acidic.
Kasi medyo acidic ako.
Mm.
Eh dyan, ano naman yung sa gilid?
Diyan na sa may dibdib mo ito.
Ah, yan sa dibdib.
Yan, ito sa may paypay na ito. Itong nasakit dito.
Ah, yan.
Itong mga joint dito.
Mm-mm.
Yung naiipon mo dyan ngalay. Oh.
Oo.
Likod mo na.
Sa likod.
Ayan. Paputok ulit. Ayun. Okay.
Yay!
Alright, wag yan. I-close open mo. twenty-nine counts. Sige. two, three, four, five, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine.
Bakit kailangan twenty-nine?
Mm. Para ito ma, yung mga barado mo dyan, yung mahi, mahikit yung barado mong ugat dyan sa may heart mo. Tapos iwawagbag mo bago ka magtrabaho.
Mm.
Close open pa, o iwawagbag mo siya, igaganyan.
Ah, iwawagwag.
Bago ka gumalaw sa iyong bahay.
Ah. Ang sarap.
Para, para maalis yung mga barado mo dyan sa dibdib, saka sa joint. Close open ang kasama. Masarap yan. Okay. Okay. Para uminit-init.
Ay, ganyan.
Ayan, pwede yan.
Kita?
Mm. Kita. Kita. Taas-taas mo. Kita na. Ito ang may, da, may tama sa'yo.
Mm-mm.
Ayan, nakabintog.
Mm-mm.
May lamig na yan, hangin.
Mm. So, hindi talaga maano, no? Hindi makikita. Ah, grabe, ang sakit.
Sa ilalim.
Ayan, oh, ang sakit. Grabe. Wow.
Nandyan, oh, yung inipon mo. Lamig at hangin na yan.
Mm-mm. Kaya nga, ang lalim niyan.
Mm.
Mm. Ah, grabe.
Ano, dami.
Ah, ah.
Naugtol ang daliri ah.
Ah.
Hmm.
Sabi sa'yo eh. Kaya kailangan ko na talaga yung masahe. Ah, ang sakit. Grabe.
Saan ang balakang? Ito ang, yan, masakit yan. Yung joint dito. Masakit ang tuhod, nakakunik yan sa tuhod.
Ah, ganun.
Mm-hmm.
Ah.
Balakang, nahi, naiipit ang ugat dyan sa may nakababa yung mattress natin.
Mm.
Kaya masakit minsan.
Ah. <laughs> Pagdating, oo, sobrang dami dyan.
Mm, dami talaga dun. Doon talaga madami. Pahiram nito. Hanggang saan abot? Taas. Kaya. Ayan, okay. Para madukot ko yung ilalim. Ayan. Nandiyan sa ilalim ang masakit.
Mm. Sa ilalim.
Ka- kakonekta yan dibdib. Hmm, tama pag dinadampot ko yan. Ayan, ano.
Ano, sakit.
Nawawala siya. Diyan siya dudukutin.
Ah.
Yan, kailangan mo. Yan. Para lumabas yung paypay, yung buto.
Buto.
Ma- madukot mo ang ilalim.
Sakit. Ah.
Okay pa.
Mm.
Hindi pa naka-block. Pag naman nagbablock na yan, kailangan hot compress.
Mm.
Pagkaligo. Katapalan ng ano ay mentopas. Yan, dami oh, sa ilalim.
Mm. Kaya nga eh.
Ayan, lalaki.
At saka sa kabila din.
Mm-mm.
Ah!
Ayan, laki niyan.
Ang sakit. Tumutunog yung mga joints ko.
Mm-mm.
Mm, sakit. Grabe. Pinamahayan na eh.
Mm-mm. Meron din.
Ah, sakit. Mas mga gilid niyan. Yan o.
Mm.
Saka sa kabila din na gilid.
Mm-mm. Kasi, parehas.
Makapal pa yan oh. Makapal pa yung lamig niya. Sa gilid ng mga ano, buto. Ah, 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 kiliti. Kiliti ang uh,
Parang pinupunit.
Ah!
Aray, sigaw mo lang.
<laughs> Oo.
Kabawi. Ang dami.
Binte, hita. Mga frozen na yung ano.
Mm. Nagbablock sila.
Ah, grabe. To the max.
Ininit na tubig nakalagay sa bote.
Mm, oo.
Pag mo siya dyan.
Hot compress.
Tapos pagkaligo.
Ay, shucks. Ah, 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 ah. Grabe talaga.
Mm.
Tagal na kasi hindi nahawakan to eh.
Mm. Okay pa ang tuhod.
Mm, flexible yan.
Ayos.
<laughs> eighteen years old yung tuhod.
Oo, eighteen years old eh. Abot pa sa, ang sakong sa pig eh. Ang ganda.
Oo. Ay,
Ako hindi na nga makarating doon eh.
mm, exercise ka lang.
Mm.
Pakonti-konti, wag mo lang biglain.
Mm.
Kasi pag wala kang ginagawa, lalong naglalak ang mga joints.
Nakapaglakad pa naman kami ng malayo. Mga ilang kilometro, mga six kilometers. Um,
Hindi, kahit na. Kasi,
kailangan exercise pa.
oo.
Kailangan igagalaw pa din. Ano.
Hindi, kahit naman hindi totally exercise, basta may gumagalaw ka sa bahay. Kasi di ba yung iba mga senior, hindi pinapagalaw ng anak.
Mm.
Hindi maganda yon.
Hindi maganda.
Oo.
Parang nai-stuck lalo.
Dap oo, nai-stuck lalo.
Pag gumalaw ay saka masakit.
Hmm, kailangan tayo, pag tumanda tayo, kailangan may activities tayo.
Naka, nakakagalaw. Mm.
Kahit magdilig sa ano, mga ganun na.
Hakbang-hakbang sa loob ng bahay.
Oo.
Pagkakain.
Ah, mga ka-winners, binti ko yan ang sakit.
<laughs>
Kasi ano, na, tumitigas na yung mga ano ko, muscle sa ugat.
Muscle sa ugat.
Ah. Kaya kailangan magpamasahe talaga.
Ito yung, ito yung ano, yung ngalay ka ay nagbabasa.
Oo.
Na naiipon sila.
Kaya nga, di na maiwasan.
Hindi maiwasan kasi babae. Pilit magbabasa.
Ah. Ah, wow, wow, wow.
Um, okay. Ang galing. eighteen years.
eighteen years old ang, <laughs> ang joints.
eighteen years old ang joints ng tuhod ng fifty-three years old.
Wow.
Wow. Ang galing.
Isipin nyo yan, ha?
Oo. fifty-three ano.
fifty-three ang edad.
Yung iba portihan din na maabot ito pag nagpapamassage sa akin hanggang dito na lang.
Ay, talaga?
Aray-aray na, aray-aray. Oo.
Ah, wala yan.
Nasigaw na sila. Ay, ito ay oh, talaga ang galing.
Ang
Oh.
<laughs> kahit saan.
four. Okay, five. Okay.
Harap naman tayo.
Ay natulo ang pawis.
Kasi pinayagan siyang ganyan.
Hindi mabait.
Ha?
Pangit ang asawa. Ugali. Ay, hindi lang siya makontrol kasi siya ang may hawak ng pera.
Ah.
Siya ang naghahanap buhay. Yan, dito ulit. Taas.
Sabay ganun. Ah. Ayan pa. Ah.
Tiis lang para mabasag yan. Dito.
Grabe, kiliti to the max. Anong, sa, ano, ah, sa muscle pa rin naman yan, ah.
Muscle.
Oh, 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 oh.
Ugat, muscle. Para mabasag. Okay, relax. Baba.
Oh, eighteen years old yan.
Mm, galing.
<laughs> Nalulungkot ako pag hindi na mabebend yung mga ano ko, joints.
Kaya nga. Kailangan ay madulas. Harap. Ramdam mo yung, yung dadaanan ng daliri.
Hmm.
Kaya iwasan ang uminom ng sabaw na mainit tapos iinuman ng malamig na soft drinks.
<laughs> Ang lakas na na.
Grabe yun. Hmm. Sakit.
Kaya lang.
Hmm.
Ah, sakit ah.
Ito na ito. Pagod. Naipon pagod.
Hmm. Parang gusto ko matulog siya na.
Hmm.
Pwede ba?
Mm.
Kahit saglit lang.
Tulog lang. Masarap yan.
Paparaya ko yung sarili ko.
Mm.
<laughs>
Pikit lang ang mata, maka may anong ten minutes ay malaking bagay. Pahinga ang mata.
Yung pag may sipon, ito ang batak, diretso sa sentido.
Hmm. Ah.
Para maalis ang sakit ng ulo.
Ah, sakit. Ah. Bakit ang sakit nun? Ang gilid ng ulo ko.
Yun ay sentido.
Ha?
Maraming iniisip.
Ganon.
Maraming pagod. Nai-stress minsan. Pagod yun. Ang pag-iisip kaya ay mapagod ano.
Hmm. Kaso minsan di mo naman maiwasan eh.
Mm.
No?
Mm. Hindi pwedeng hindi ka mag-isip.
Ayaw mo. <laughs> Ayaw mong gawin eh.
Nadating.
Hmm.
Dito may heartbeat sa tainga.
Mm.
Pag mataas ang B P, pababa. Pag mababa ang B P, pataas ang batak.
Mm. Ah, baliktad.
Baliktad, oo. Tapos, pasingawin yung hangin. Naugong sa ating sentido.
Mm.
Idiin dito.
Ah.
Hangin at lamig din yan. Hindi nakakalabas ang pawis minsan.
Mm.
Kaya masakit.
Sarap eh.